Hey, what's up, what's up everyone? EJ Power Rides here. At tignan nyo naman, service overdue, which means panibagong gastos na naman. Kaya ngayong ride na ito ay samahan nyo ako magpa-change oil. At tignan natin sama-sama dahil first time ko to na alamin kung magkano ang pagpapa-change oil ng isang BMW GSA Triple Black. Yan. Magkano nga ba ang pagpapa-change oil ng isang GS Adventure? Sama-sama nating alamin at kinakabahan na nga ako, to be honest guys. So ayan ha, kita-kits tayo. Para all goods na tayo, all goods. Ganda na ito ah. Delikado ito pag malakas ang ulan. Pasok lang tayo dito sa may lilim. Ayos guys, nakapagpakabit na tayo ng RFID Easy Trip. Kaya maraming salamat. Alright, testingin nga natin kung gagana. Nagpa-load na rin tayo ng 500 dito. Ba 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 ba. Ba ba ba. Ayun! Binasa. Let's go!
Right. Tayo din. Yan, and BMW is just around the corner. Kaya, eto na. Change oil. Magkano kaya? We'll see. Uy, bilis ah. Pinasa kagad. Na tayo guys. BMW Premier Cars. Dito sa San Fernando, Pampanga. Dito tayo sa likod. Puro kotse na sa harap eh. Saan po? Service? Okay. Ayos. Yeah. Dito na lang po. Okay. Okay na po.
Sila na kukuha yung mga technician natin.
Okay. Okay. Ayos. Hello po. Kanino ko po iwan?
Sa safe mo na.
Papa-change oil po. PMS. Ganda nito. Limited. Sementado.
Okay, sige.
Ito po oh. Ito, oh. Kuya oh.
Ayos. Thank you, thank you. Okay, po.
Oh, pamigay nyo na po oh. Kuya oh.
Yan o.
Sige po, maraming salamat kuya. Ay, ito. Oh, ang dami rin.
Thank you, sir.
Thank you. So again, ito pala ang ating bill. So inabot tayo ng first PMS natin, 7,356.
So not bad. Inaasahan ko more than 10K eh. Kaya hindi na rin masama.
Bakit? Magkano?
7.3. Okay na. O, tayo papatungo na sa south para punta ng ating family. Kuya, thank you po ah. Oh, peace bump, peace bump. Thank you. Again, I would like to thank the guys here at BMW Pampanga. Talagang nararamdaman ko yung care nila dito sa customer. One of a kind. I really, really love it. Yan tayo. Aalagaan ka talaga nila. Ewan ko sa iba, no? Pero ako sa experience ko with them, wala akong masasabing negative tungkol sa kanila. Kaya, ano, assist pa si kuya. Kahit na okay na. Thank you, boss! Mababait talaga sila rito.